Reaksyon ni Sak matapos ang laban kay Lhipkram at alamin natin ang reaksyon ng mga MCs sa papalapit na laban ng finals ng Mot vs ST. So tara! Natapos na nga ang Pakusganay 8 at sa labang Sak vs Lip ay nakuha ni Lip ang panalo. Natalo man si Sak, para sa kanya tingin niya naman daw ay maganda ang kinalabasan ng laban. Sa post nga ni Sak matapos ang laban nila ni Lhipkram, dito sinabi niyang isa daw si Lip sa hinahangaan niyang battle MC.
Tayo man na narating, totoo pa rin yung kasabihan. You can take the man out of the squatter, but you can take squatter out of the man.
Tinuturing ko yan na challenge para sarili ko sukatin. Eh kung wala kaya akong issue, may palag ka ba sa akin? Tangina.
Sak Maestro, mag-ice 1 beses para sa sarili niyo at para sa laban nito. Colorado, 5-0, mag-ingay para kay Lhipkram.
Sa kabilang balita naman, dahil malapit na ngang matapos ang taon, kaya natapos na din ang mga tournament ng Underground Battle League. Kaya kilalanin natin ang mga bagong kampiyon ngayong taong 2024. FRBL para sa tournament ng 1-Up at ikalimang kampiyon ay si Treb.
Wala akong pake, this bitch tol is weak dog ang lamya pa. Abot kamay na yung ring tol like Victor Wembanyama.
Ano? 8-1! Ang champion ng One Up Tournament 5! Magingay tayo lahat para kay Treb!
Liga ng Pulo para sa tournament ng Titulo 2024. Nakuha naman ito ni Pamoso.
Overtime na nga, boring pa umarit inyong guro. Siguro gets itong aking pinupunto. Ano pa bang aasahan natin sa prof? Eh board laging tinuturo.
Ang boto ng hurado, 4-1. Titulo champion, magingay para kay Pamoso.
At sa Liga ng Motus para sa tournament ng Pedestal 3, nakuha naman ni Mirage.
Ang ina kasing technique yan! Pwede naman fencing lang, empty gun, friendly pan, Ed Sheeran, napili mo pa i-replica yung basic na technical! Di kita magets, parang MC na Mexican, kaya umamin na lang. Di kita magets, parang MC na Mexican, kaya umamin na lang bago pa kita betsinan! Kaya ko yan i-multi kahit hanggang October. 31, sunod-sunod parang
Tuloy lang palagi at ang boto ng hurado, 6-1. Pedestal 3 champion, magingay tayo lahat para kay Mirage.
At sa huling balita, dahil nga sa Sabado na ang finals ng Matira Mayaman sa pagitan ni Mot at Sixth Threat, kaya mas inalam natin ang pulso ng mga MCs.
Magaling eh. Wala akong masabi talaga. Pareho kasi sila talagang magaling. Pareho silang deserving manalo.
Itong finals na to ng Matira Mayaman, si Mot talagang ano ko, Mot, galingan mo. Yun lang, galingan mo.
Sa finals, siguro, magdi-decide na lang din ako siguro ano, 55-45 para kay Mot, tingin ko lang.
Hindi natin alam sino talaga mananalo. Ako, bias ako, syempre. Parang kapatid ko si Floyd, pero di natin maitatanggi na you can go to anybody. Kahit sino pwede manalo.
Tangina, ang hirap na ito. Pero para sa akin, pwedeng Mot eh. Pwedeng Sixth Threat eh. Tangina eh, bahala na kayo. <laughs> Matatalo sila pag nagpabaya sila.
Sobrang lupit niya ni Mot kahit sa mga battle, sa kanta. Pero Sixth Threat ako eh.
Sa labang Mot at saka Sixth Threat, ngayon wala akong mapili kasi hindi ko pa nakikita yung version nilang to eh. Kung nakita ko na yung version nilang todo para lang sa 100,000, paano pa kaya yung gagawin nila para sa 1 milyon?
Kahit anong gawin ni Sixth Threat, Mot mananalo kasi kumpare siya ni Phoebus.
Siguro kung sino yung mas may puso sa battle, kung sino yung mas dedikado sa ginagawa, yun na lang siguro yung pinaka magiging basehan nun. Parehas lang. Palag-palag talaga.
Preparasyon na lang ang ano dyan, tinitingnan dyan eh. Sa ganyan laban, mas prepared, yun ang mananalo. Walang ano dyan, walang lugi, walang diado.
Pakiramdaman lang bilang Makata. Sino?
Personal preference ko kung hindi talaga scripted ang PSP. Kung hindi talaga mas close si Mot at si Phoebus.
Sana. Iyan ah.
Personal preference ko to. Kung ako magpe-predict, kung ipe-predict ko yan, feeling ko mananalo si Sixth Threat dahil sa husay niyang yung ano lang eh, yung ang pagpili niya ng anggulo kakaiba eh, alam mo yun na parang putang ina, paano mo nakikita yung mga yan, alam mo yun.
Oo.
Tapos simple, simple, simple pero dumadapo.
At na nagpakita at akong feeling ko lang talaga mas impromptu mag-rebat si Six. Kumbaga, kaya niyang i-rebat ng kala mo sinulat.
Oh.
At kasi si Mot ano eh, paano ko ba sasabihin? Si Mot parang kilala na siya sa ano eh, parang premeditated.
Oo.
And wala namang masama dun, pare. Pero parang bibigyan ko lang din ng slight edge si Six dahil mas convincing siya tuwing nagbabalik.
Oo. Siguro kung dating 2017 sila naglaban, mas pipiliin ko si Mot dahil nakakatakot si Mot kalaban nung mga panahon na yun.
Oo.
Pero ngayon, nag-mature sila pareho pero mas, yung like, yun nga, yung sabi ko kanina, mas nagugustuhan ko yung Sixth Threat ngayon. Mas na-appreciate ko yung Sixth Threat ngayon. Na-appreciate ko din naman yung bagong Mot. Mas na-appreciate ko nga lang yung bagong Sixth Threat. Kung paano siya.
Parang dati magaling na si Six eh.
Oo. Yung evolution niya eh, alam mo yun, mula nung laban niya kay Shernan, kung gaano kalakas yung
Yung ano eh, matatawag mong refined version na yung
oo, na parang matured version. Tsaka alam niya, alam
isang taon din na, teka mo, comment si Pibus. Isang taon din natin niloko ang mga tao, no? Tapos Mot din pala. <laughs> Tangina. Shoutout sa'yo, Kuya Fee. Ikaw ang pinakakakaibang nagpatakbo ng liga, promise. Wala akong masasabi sa'yo. Saludo sa'yo, Kuya P. At nabalitaan ko, Kuya P, na kinukuha mo si EJ na para sa finals, kaso tumanggi dahil nga busy. May chance ba, EJ, kung sakaling meron pang PSP next year, makita ka sa PSP?
<chuckles> <laughs> Hindi ko naman sinasarado yung pintuan ko syempre sa iba't ibang liga. Depende na lang talaga sa schedule, sa availability, yun.
So kayo ba, pupusta ba kayo sa labang Mot vs ST? Kung pupusta kayo, sino naman? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.